Oh, wow. Fish. Wow. Fish. Wow. Bintigan fish. Bintigan fish, mga idol. Bintigan fish namin. Kasag. Karuwasan. Goldfish. Salmonitis. Isda, oh. Isda nga presko. Wow. Wow. Bagong huli. Isdang bagong huli. Idol. Lapit mo yan dito. Lapit mo yan dito ang camera na yan. Ayan. This is a solid fish. Solid fish, solid. Bintigan na maliit. Bintigan. Kasag karuwasan. Sarap to sabawan, mga idol. Bagong huli. Ngayon lang huli to. Pabili lang namin sa tabi ng dagat. Ayan. Diba? Bagong huli to, mga idol. Pabili lang po namin ngayon. Ayan. Ayan. Ayan.
Budlata ang isda. Maliit na budlatan. Ulo. Ayan. Wala na. Ubos na. Ito po yung all maliit na awol-awol, mga idol. Tanggalan natin hasang, ha. Okay. Nice. Yan na. Wag muna. Nice to be you. Yan ang isda natin. Masarap sabawan. Yan, tina. Oh, wow. Wow, fresh pa lang isda nga bagong huli, mga idol. Matigas pa ang laman. Ito po yung isang kasag sa mahalagang 50 piso sa amin. Ito karami. Okay. Okay na. Okay na.